Ang sabi ng Kabataan Party List, nung sila ay naproklama at kami hindi pa naproklama, deserve daw namin to.
Deserve.
Eh anong nangyari kahapon? Isang kababaihan na miyembro ng Kabataan Party List ang nahingi ng tulong sa COMELEC at sa Senado ng Pilipinas dahil siya po ay ginahasa ng kanilang leaders sa Kabataan Party List.
What happened, Bella?
Nananawagan yung miyembro ng Kabataan Party List at nahingi siya ng tulong dahil hindi siya pinapansin ng Kabataan Party List at kahit ng Gabriela Party List sa kanyang reklamo na siya po ay ginahasa ng kanilang leaders sa Kabataan Party List. Bakit hindi magsalita itong mga kongresista ng Kabataan at Gabriela na laging nagrarally patungkol sa karapatan ng kababaihan at ng mga kabataan? Bakit nung mismong miyembro ninyo ang ginahasa ng kapwa ninyong miyembro, hindi kayo makapagsalita ngayon?
You tell me, bakit nga ba? No, you tell me.
Yan ang harapin ninyo. Dahil kapag hindi nyo hinarap yan, kasinungalingan at pagiging ipokrito yung pagrarally ninyo patungkol sa karapatang pantao at karapatan ng mga kababaihan at kabataan. Dahil yung mismong miyembro ninyo, ayaw niyong tulungan dahil ginahasa ng kapwa ninyo miyembro.
Emotional damage.